Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins, at ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisiling ng kanilang mga halaga, ang aking mga koleksyon, at isa ho tayong kolektor. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Maraming maraming salamat po sa nanonood doon sa aking FB page at magandang gabi po. Ayan. Yun namang nanonood doon sa aking FB page. Ayan, Samuel Soriano po. Yung mga naka-follow sa akin, thank you so much sa inyo. Ayan, manghihingi lang sana ako ng pabor. Pwede rin naman paki-follow ako doon sa aking FB page. Ayan. Yun naman po dito sa aking YouTube channel po, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan. Mayroon na naman tayong pag-uusapang barya. Ito po ay lumang barya. Year 1981, ayan po, 1 peso po. Nakapaloob po yan sa Ang Bagong Lipunan series ni Dr. Jose Rizal, 1 peso po. Ayan. Malabo ah. Pagkatalikod po, ayan, nakita nyo po ang isa nakatayo po na isang leon at saka nakapauka ng pakpak ng isang agila, and then tatlong bituin po, ayan, luma na, hindi na makita. At lumang selyo po ng ating Bangko Sentral. Yung leon po dyan ay simbolo po ng Espanya, yung agila ay simbolo ng Amerika, yung tatlong bituin po ay nakasagisag sa atin tulad ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan, at ang Bagong Lipunan series. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo. Ayan. Issue po, Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins, years 1975 hanggang 1982. Value nito 1 peso, nakapaloob po sa Ang Bagong Lipunan series. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 9.5 grams, may haba pong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm, hugis po bilog. Orientation yan, middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January 2, 1998, number N-3748, reference number KM-209. Coat of Arms of the Philippines ang kanyang nasa likod. Dalawang klase po ang ginawa rito. Mayroon FM proof nito na 0.5%. Itong hawak natin, ito po ay year 1981, 29%. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya nito, itong hawak natin. Ito po ay 7,944,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang fine ay 18. Very fine, 39 pesos na. Extra fine is 49 pesos. Napakahirap magagilap ng kanyang presyo. Ayan.
Doon sa ating ebay.com, nakakita tayo nagbebenta doon ng rare coins daw ito. Nagkakahalaga po ng $18. Nasundan po yan ng $19. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po nakakita tayo nagbebenta doon ng 800 pesos nito. Nasundan po yung pinakamaliit na 300 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.